Hi, magandang gabi. Ito na naman si Lola Amalia at magbabahagi sa inyo ng kanyang nararamdaman ngayong gabi na ito. Pero bago yan, hi sa aking mga subscribers. <laughs> Minsan, hindi ako malimit, di ako nakakapag-record. Busy ang matanda. Pero ngayong gabi, parang hindi ko gustong matulog nang hindi ko na i-share itong aking nararamdaman sa nakita ko kanina habang nung ako ay papauwi na mula sa Taguig City University kung saan ako ay connected at present. Doon sa ano, dito sa may bandang sa Uyo kung saan ako dumaan, ay napansin ko ang isang batang payat, maliit lang siya, yung height niya. In fact, parang kasing tangkad lang nung aking apo na mag-aapat na taon. So, maliit, no? So, pero medyo malaking bulas yung apo ko, pero ganun siyang kaano, ganun lang katangkad yung bata. At malaki ang katawan ng apo ko, siya ay payat. At ang unang sumagi sa isip ko ay talagang sabi ko sa driver ko, "Diyos ko, kawawa naman yung bata. Halos kasing laki lang ni Alonso." Eh, ba't ako naawa? Kasi naapektuhan ako talaga. Kasi ang liit-liit na bata, nakahubad, tapos may pasan sa balikat na parang mga binuhat na mga paninda yata or whatever. Hindi ko masyadong napansin. Pero karga-karga niya dito, tumawid siya kasama isang batang mas malaki sa kanya, baka magkapatid sila. And I thought na, bakit kailangan na may batang ganun nang aga-aga pa ay nagbabanat na ng buto? Ang liit-liit pa. Yung batang yun dapat nasa loob pa rin ng tahanan yun eh. Inaalagaan. Di, di, di. Kasi yung apo ko, sobrang alaga. And I realize, ilang bata ang kagaya niya. Ilang bata mayroon sa Pilipinas. Dito lang sa Metropolitan Manila. Ang kagaya ng batang yon. Na sa murang edad, kailangan magtrabaho, kailangan kumayod para mabuhay. And until now, I was affected, and until now, I am affected.
Kung nga, if only I have so much in life, talagang lahat na makita kong bata sa lansangan, kukunin ko eh. Because I know and I believe children of that age especially, so young, so vulnerable, must be given the chance to enjoy life. Because minsan lang maging bata ang isang tao. Kapag nakalipas yung kabataan na yon, hindi niya yon nabigyan ng, hindi niya na-enjoy yung kabataan na yon, wala siyang naging kabataan, no? He lost that particular state in his life and he had nothing to look back to. Meron siyang babalikan yung hirap na kanyang pinagdaanan. Hindi siya nagkaroon ng laya na maglaro, maging tunay sa isang bata. Kaya hanggang ngayon, talagang I am affected. And hindi maalis sa mata ko yung nakita kong batang yon. And when I look at my grandson, kanina, sinabi ko sa kanya, hinawakan ko siya, sabi ko, "How lucky you are, my dear, na hindi mo kailangang magpagala-gala sa lansangan para mabuhay, magbuhat para mabuhay." I don't know. Sana mawala ang ganitong mga senaryo na nakikita natin sa ating lipunan. Mga batang kailangan mga batang dapat ay nasa bahay, inaalagaan ng magulang, tumatawa, humahalakhak. Hindi kailangan nasa labas, nagbubuhat para kumita ng kaunting salapi para makatulong sa pamilya sa napakamurang edad lamang. So my heart bleeds for these children. And I hope they will be blessed.
And I pray for them. I really pray for them. Only if I can have so much in life. Sabi ko nga, maaaring nangangarap ako, nananaginip ako. But if I have that much money in life, kukunin ko talaga lahat ang mga batang nagala sa lansangan. Yan lang ang vlog ko ngayong gabi. Malungkot ang Lola Amalia kasi sa nakita ko ngayon. Mahirap lumalabas pa itong matandang ito. Kasi pag nakakita ako ng mga ganong senaryo ay naapektuhan ako. So bye-bye for tonight. I hope to make my vlog again. At sana masaya na. Yung isa ko, yung susunod kong vlog, hindi na malungkot. <laughs> So sa mga lahat ng kabataan, minsan lang silang maging bata. Ibigay natin sa kanila ang nararapat. Kayong mga magulang, ibigay ninyo ang nararapat sa inyong mga anak. Well, maaring hindi nyo magugustuhan ang sasabihin ko. Kung hindi tayo ready mag financially, economically, na maging isang nanay, isang tatay, iwasan na muna natin maging isang nanay, isang tatay kasi may mga batang magdurusa dahil sa ating pagiging irresponsible. Magalit kayo sa akin. Wala akong magagawa. Pero this is how I feel tonight. Bye-bye. Good night.